Panalangin sa umaga. Mahal na Diyos, aming Ama, kami, ang iyong mga anak, ay lumalapit sa iyo ngayong umaga para sa pagpapala at sa iyong pangangalaga. Kung paanong ang mga halaman at mga bulaklak sa parang ay nangangailangan ng araw at ulan mula sa langit, gayon din, ang aming buhay ay nangangailangan ng iyong biyaya, pag-ibig, at buhay. Hindi kami mabubuhay kung wala ka. Kung walang mga pagpapala mula sa iyo, mamamatay ang aming mga kaluluwa. Nagtitiwala ako na sa araw na ito ay iyong pagpaparami ng aking lakas, pagpapanibago ng aking kaluluwa at puso, pagbubukas ng malawak na mga pintuan ng kasaganaan at pagpapala sa aking tahanan at aking pamilya sa bawat sandali. Panginoon, pagpalain mo rin ang bawat taong tumatawag para sa iyong pag-ibig. Ibuhos mo sa amin ang iyong biyaya at pag-ibig habang kami ay nakayuko sa iyong paanan. May mga tungkulin kaming dapat gampanan ngayon at kailangan namin ng karunungan para magawa ito ng maayos. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang maghahanda sa amin sa anumang plano mo para sa amin. Tulungan mo kaming mamuhay ng sama-sama bilang isang pamilya sa paraang nagpaparangal sa iyo. Palalimin ang aming pagmamahal sa isa't isa at tulungan kaming maging matyaga at mabuti sa lahat ng aming pakikipag-ugnayan. Tulungan mo kaming magmahal tulad ng ginagawa mo. Punuin mo ang aming mga puso ng iyong pag-ibig, kung gayon kami ay magmamahal ng totoo. Wasakin ang lahat ng pagiging makasarili sa amin at bigyan kami ng pag-iisip ng aming Panginoong Hesukristo. Dumudulog ako sa iyo, mahal na Diyos, upang hilingin na gabayan mo kami sa bagong paglalakbay na ito. Liwanagin mo ako, at ang akin ng nagniningning na liwanag ng iyong Espiritu. Gabayan mo ang aming mga hakbang, bigyan kami ng karunungan sa oras ng kahirapan, ibahagi ang aming kagalakan, palibutan kami ng iyong pag-ibig, at maging aming aliw sa gitna ng kalungkutan.
Mangyaring Panginoon, maghari ka sa aming mga isipan, sa aming mga salita at kilos, at hayaan kaming maging instrumento ng iyong kapayapaan at ng iyong gawain. Tulungan mo kaming pasanin ang mga pasanin ng isa't isa at maging tapat sa isa't isa. Naway gawin namin ang iyong kalooban dito gaya ng ginagawa sa langit. Naway ang aming pag-ibig ay maging katulad ng pag-ibig ng langit sa kanyang kadalisayan, katapatan, at pakikisama. Bigyan mo kami ng biyaya upang tulungan ang isa't isa na umunlad sa espiritual, upang gawing mas banal ang isa't isa, at hikayatin ang isa't isa na magmahalan at magmalasakitan. Naway maging daan kami ng biyaya sa isa't isa. Ngayong umaga, binubuksan namin ang aming mga puso sa banal na Espiritu upang makatanggap kami ng bagong bautismo ng pag-ibig sa aming paglabas para sa araw na ito. Iwasan mo kaming mahulog sa mahirap na daan. Hayaang walang mangyaring masama sa amin. Protektahan kami sa tukso o palakasin kaming labanan ito. Iuwi mo kaming lahat ng ligtas sa gabi kapag tapos na ang araw. Maraming salamat, O Diyos ng kabutihan, sa pakikinig sa aking panalangin. Salamat sa lahat ng iyong pagpapala sa akin, at salamat dahil alam kong mas maganda ang iyong mga plano kaysa sa akin. Iniaalay ko ang aking buhay sa iyong mga kamay, at mula ngayon ay ipinapahayag ko ang isang araw ng tagumpay at kasaganaan sa iyong pangalan. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.